Yan, hi guys, sa lahat po ng uh, viewers ni Sir Nick T V.
Guys, hindi na ng e-bike. Kaya maraming salamat sa Harang E-Bike at siyempre uh, Bolt Charging ng Athena.
Ayan, shout out po sa inyo. At syempre kay Sir, no? Tuloy-tuloy lang tayo, sir, sa gusto nating makamit sa buhay.
Hindi naman pwede e-bike dahil napakaganda ng view nila overlooking.
Shout out.
Kaya naman nakikita niyo sa ating uh, likuran, kitang-kita ko yung bayan ng Angono Rizal at nandito kami sa taas ng bundok. Very refreshing, di ba? Kasi ang mga hangin ay sariwa at syempre nakikita ko talaga na napakaganda ng lugar. Naka, nakatanggal ng stress.
Tito boy, musta? Nakita tayo ulit. Musta? Musta na?
Saan pa kayo galing?
Yan. Doon pa, sa ano, Taytay.
Ay, sino kasama mo?
Uh, ako lang, mag-isa. Doon.
Palista ka dun. Magpalista ka muna dun.
Ah, okay. Yun eh, may registration pala doon guys. Yung registration, no. Yan. Yan, magpa-register tayo dito guys. Oh. Yan natin. Yan, dito pala magpa-register guys. Oh. Buti naabutan natin to. <laughs> Yan mga certificate yan guys. Yan, oh. Yan. So dito, yung registration area.
Ay, ayaw maniwala.
Yan. May sponsor sa mga vloggers. Yan. Yan sila ma'am sa I C T P H. So I C T P H po yung nag-assist ng registration dito guys. Yan. Pirma na tayo.
Pinas, sikat muli.
Nick T V P H. Yan. Salamat sir. Sa pag-register. Sa tayo dun sa registration. You know, Diwata Vloggers Appreciation Day, June twenty-one, three P M dito sa may Coffeerush. Ayan guys, dito tayo ngayon sa Colonel uh, Guido Street. Papunta tayo ngayon dun sa gaganapin na Diwata Vloggers, yung uh, sama-sama na pag uh, invite ni Diwata sa kanyang mga loyal na vloggers. Pupunta tayo dun. Kaso nga lang, ano, grabe ulan dito ngayon sa may Angono guys, oh. Sa may Colonel Guido, inabutan tayo ng ulan. So around the two thirty, nandito ako ngayon sa kabaan nitong Colonel Guido. Kaso napaka ano, kaya sumilong muna tayo dito guys. Tingnan nyo guys yung area. So, ayan guys, so yung kahabaan nitong Colonel, Colonel Guido Street. Dito tayo ngayon sa tapat ng Montessori Academy. Kasi yung kahabaan natin, yung Colonel Guido Street papunta Angono. Papunta tayo ngayon ng Coffeerush sa may Angono. Doon kasi yung gaganapin yung Diwata Vloggers. So yan, uh, magkapatila lang tayo ng ulan dito. Grabe lakas ng ulan, no? Ayan, makikita nyo na Ano na to, biglaan eh. Tapos uh, ganyan, ang lakas ng ulan. So guys, so yung kabaan ng Colonel Guido Street. Grabe, matarik yung lugar pala na to guys, yung dinaanan ko. Tapos sa baba, kitang-kita natin yung view ng ano, Manila oh. Yun, Laguna de Bay. Yan yung view guys oh. Grabe. Kitang-kita yung ano sa baba, yung view. Ayan oh, yan yung view guys oh. Tanaw tanaw dito yung pinakamagandang view ng Rizal, ibong Rizal. Tapos to Colonel Guido Street to, yung kabaan nito. Napakatarik ng lugar diyan guys pag uh, napadaan tayo dito. Yan guys, paakyat tayo sa portion na yun ng Colonel Guido Street dito sa baba. Yan, napakatarik dito pala guys ng daanan dito sa papuntang Coperas. Tapos dito, tanaw na tanaw natin guys yung buong uh, bayan ng Rizal oh. Yan, ganyan ka ano guys, makikita natin yung buong ano ng Rizal dito. Ayan, Laguna de Bay, yun ang Laguna de Bay. Ayan. Ganyan guys yung view pag nandito kayo sa ano, papuntang Coperas sa may Angono. Tara guys, akyat na tayo, pupunta na tayo ulit doon guys. Yan ang aking motor. <laughs> Natanggal na yung kapote. Ayan guys, nandito tayo sa Coperas. Narating na natin itong Coperas guys. Ang daming sticker dito. Ayan oh. Mga sticker to ng mga vloggers yata yung pumunta dito. So first time ko pa lang dito pumunta guys oh. Ah, uh, yung diwa, Diwata. Yan, Diwata Vloggers. Dito pala yung mga Diwata oh. Ayun kay Diwata sir. Pinakaloob pa, pasok pa. Ayun, pasok. Pasok tayo din sa loob guys. Yun, yung Coperas oh. Coperas. Sa loob daw eh. Punta tayo sa loob guys. Tingnan natin kung ano. Yun oh. Laki pala dito guys oh. Maluwag ah. Ayan si Diwata oh, guys. Ayan si Diwata guys oh. Ayan si Diwata oh. Ayun. May drone doon oh. May pinapalipad silang drone. Ayan si Diwata.
Yan, hi guys, sa lahat po ng uh, viewers ni Sir Nick T V. Ayan, shout out po sa inyo. At syempre kay Sir, no? Tuloy-tuloy lang tayo, Sir, sa gusto nating makamit sa buhay. Shout out.
Thank you, thank you sir.
Yes, palayo na ng palayo talaga yung mararating ko. Alam niyo kung bakit. Medyo malayo na to from Pasay, Angono Rizal na to. So baka susunod nito Batangas or Laguna naman. <laughs>
At madam, congratulations din ha. Yung mga inatinan mong ano, una meron sa Malabon, tapos may sa Calamba.
Oo. Yes, yes. Ah, maraming salamat kasi this uh, month o this year nakatanggap na tayo ng um, tatlong beses na parangal, Laguna Awards at syempre yung uh, Gawad Dangal Award na natanggap ko na uh, Best Institutional Award na natanggap ko lang last week sa Pasay City sa isang event din. So maraming salamat din kasi sa lahat ng tao sumusuporta kasi kung di dahil sa inyo wala din naman yung award ko na yan. Kaya maraming maraming salamat sa mga tao hanggang ngayon nagtitiwala pa rin sa akin. God bless po sa ating lahat. Tuloy ang laban.
Congratulations, madam, sa mga achievements mo.
Thank you so much.
Ito pala yung area. So tanaw-tanaw na tanaw na tanaw yung pinaka ano doon, yung Laguna de Bay guys. Makikita nyo na yan, ganyan kaluwag yung Coffeerush, yan oh.
Yes, tulad naman ang sinabi ko sa iyo, ang ating event ngayon, appreciation and recognition.
Yan.
Kaya naman lahat ng vloggers, lalong-lalo na patungkol sa Diwata Pares Overload, yung content na sa akin, kahit na hindi ako yung content, so welcome po kayo dito lahat ngayong araw na ito dahil yung uh, event na ito ay para po sa ating lahat. Thank you. So maraming salamat din sa lahat ng vloggers na nandito ngayon para sumuporta.
Thank you. Thank you, Diwata.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Thank you, Diwata. Tito Boy, musta? Nakita tayo ulit. <laughs> Musta? Musta na? Tawang nakita tayo ulit.
Buti. Saan pa kayo galing?
<laughs> Yan. Doon pa, sa ano, Taytay.
Ay, sino kasama mo?
Uh, ako lang, mag-isa. <laughs> Oo.
Okay. Saan ka sumakay?
Kanina ka pa rito?
Kanina pa kasama ko yung bote.
Ah. Hmm. Ay, no, may registration ba rito? Pag ano?
Ay, nung magpalista ka dun.
Doon.
Magpalista ka muna dun.
Ah, okay. Yun eh, may registration pala doon, guys. Yung registration, no. Yan. Ma'am,
Pahingi nga akong tissue ulit.
dito ba yung registration, ma'am? Diwata Vloggers.
Eto, ma'am.
Yan, magpa-register tayo dito, guys. Oh. Tingnan natin kung makapag... Yan, dito pala magpa-register, guys. Oh. Buti na abutan natin to. <laughs> Yan, mga certificate yan, guys. Yan, oh. Yan. So dito, yung registration area. Yan. May sponsor sa mga vloggers. Yan.
Yan sila ma'am sa I C T P H. So I C T P H po yung nag-assist ng registration dito guys. Ito si sir, oh, lagi yung ano ni Diwata lagi. <laughs> Yan, I C T P H guys, magpapadeliver kayo. Yun, yan lang yung kanilang mansa guys. Pops I C T P H. Yan, pirma na tayo.
Pinasikat muli.
Nick T V P H. Yan. Salamat sir sa pag-register. Ayan. Tapos na tayo dun sa registration. You know, Diwata Vloggers Appreciation Day, June twenty-one, three P M dito sa may Coffee Rush. Ayan.
Thank you, thank you.
Ah, may photo booth din pala dito. May photo booth. Pwede kayo magpa-picture dito guys, oh.
Okay, three, two, and one.
Ayan, oh.
Oh, wow, mabula.
May mga ano, sana all. Selfie Master.
Oh, ma'am, dito tingin sa camera. Three, one, ready.
Salamat Shopee. At ma'am, ang tunay.
Okay.
Ayan dito guys, pasok tayo sa loob. Dito yung venue guys, oh. Ayan si Diwata.
Ang bigat, Alvin, ha?
Ayan.
Tagal mo, ha?
Lechon. Ang laki na, Diwata. <laughs> Lechon. Ayan mga lechon guys.
Alvin, ang bigat, tagal mo.
Si Sir pala yun, may kanyang lechon.
Ayan, ito yung lechon guys, oh.
Yan guys.
Kaya lechon de las Piñas.
Mamaya lalampakan natin yan.
Ito yung mga ano guys, oh, yung mga catering dito guys.
Lechon de las Piñas.
Ayan.
Bali, nakasama ako ni Diwata sa San Juan branch ng ano.
Ayan.